Saan ka galing?
Nasa labas, may ano lang ako.
Gala ka ng gala. Ayan.
Ay.
Maglaba ka.
Lalabhan ko to.
Bilang parusa ko sa'yo, gala ka ng gala.
Ang dami naman ito.
Ah, ganun talaga. Gala ka ng gala.
Pati yung isang yon.
Oo, lahat. Lahat, lahat.
Ba't naman ganito? Napakadami naman ito.
Sabi sa'yo.
Lalabhan ko lahat to?
Lahat mo, lahat. Lalaban mo lahat yan. Wala kayo titira, ha?
Tulungan mo ako.
Naku, ayoko. Gala ka ng gala.
Lalaba tuloy ako.
Sa'yo lahat yan. Ito pa. Labas mo na yan.
Ang dami naman ito.
Oo.
Bakit ako maglalaba nito?
Ano ko? Ako'y napapagod.
Ito, mga ka-idol. For the first time, ngayon lang ako yata napaiyak ng asawa ko. Napakarami kong lalabhan, oh. Grabe. Ang dami. Pagod ka na. Paglalabahin pa ako, grabe naman. So, ito yung washing. Ayan, magwa-washing ako. Tubig. Ay, nako, grabe. Pinaiyak mo ako ngayong araw na to. Ah, ang dami. Ako na nilaban eh.